Hello, mga auntie! <laughs> So, for today's video, mga auntie, is naa na pud ko sa akoang mahiwagang ang kalayo natulog na. Wala gini ba kanang tinapulan nga pagkabugha. Naa ko sa akong mahiwagang kusina, sa akong mahiwagang lutuanan, mga auntie. Tanawa ra, dili gid siya mahaling, mga auntie oy. Kay dagko kayong kahoy. Di man gud mo dukot ang kahoy, ang kalayo kapag kuan. Dagko kayong kahoy, dapat ani gagmay. So magluto ko karon og panihapon, mga auntie. So as always, ang ako ang ginaluto diri, mga auntie, nga madali-dali namo, mga auntie, nga kaya ra sa mong budget is repolyo. Repolyo, mga auntie. Ng mga kahoy oh. Dili na siya makahaling kay ngano pagkabagaa sa mga kahoy oh, tora nahulog na siya. So ang pagkahaling ani nga perti kabaga sa mga kahoy. Dapat ani naapoy mga gagmay. Mao ning tinapulan nga pagka bugha. Oh, di ba? Dugay gid kay ta ani makaluto gyud. Sao na lang gyud. Pas mo ng bitok. Wala ning magic magic kon. Dapat ani gagmay unta nga kahoy kay para mudukot dayon siya. So, tiara nga ko ang mga lamas, mga auntie, nga gamito na ako'y oyster sauce, pampalami na siya sa tuang giluto. Unya naa pod tay bombay, ahos, siling haba o kining kulikot ni siya dayon kuan na sibuyas dahonan. Unya di apo nga ato ang subak. So kani nga karne, mga auntie, is balik 50 lang ni siya kay mura gay kaigo sa mo ang budget. Kani amo ang sudan karon is balor 100 ra ni siya. O, di ba? So gulay ni siya pero lami pud kaayo. Matulustansya ta ani. Unya, syempre narang ato ang main topic, main ingredients. So sagol na din ni siya, repolyo, half kilo ang repolyo nga akong gipalit, balor 40 pesos niya kani ganina siyang sobra ni ganang buntag nga akong gibutang sa sabaw. Unya kay <coughs> nga nihali nahaling naman eh. Takang na ang kaha. So ato ako ni siyang ginabutang ang ginani, mga auntie. So butang ng kaha, mga auntie. Oh. Ito lang ng painiton. Tapos ay na to siya butangan og mantika. Idungan, mga auntie, ha, ang bombay ug ang ahos. Pagod ning ahos, mga auntie. Para ni ukay-ukayon. Para ning pa gawson na niyang aroma. You know what's aroma? Sa Bisaya pa na siya duga, charot lang. So ato lang siya ukay-ukayon. Ay na to isunod ang ato ang mahiwagang karne.
So simple lang gid kay ni siya lutuon, mga madi. Ato lang na siyang gisa-gisahon. Mora gyud na atong gamiton nga pampalasa. Nga sa Bisaya pa, lamas. Oh, di ba? Nga. Kani siya disinfect na ko ni siya kuan ha, kanang asin. Ako ni siyang gikumutan sa asin, mga ante, mga madi, kay kabalo na ka kanang diya sa gabaligya og mga karne, ginabutog-batugan na ba ng mga insekto, insecticide char. So ato na na siyang ibutang. So mo nang was naman yung aroma. Siyempre, ato na siyang ukay-ukayon. Ato na na siyang paboton nga maluto ni siya ayha nato siya timplahan. Timplahan nato daan ayha nato ibutang ang gulay. O, di ba? Takluban natin kay para naman madaling mahumok ang karne. Kay luto naman, mga madi. Ano siyang butangan og oyster. Mamacitas by Kenny Man. Oh. Nga, kaya natin. Kasi napigod naman. O, di ba? Gwapa kayo sa pag na oyster atong gamiton. Dayan, lagyan natin ng powder. Lagyan natin ng salt powder. Tights na. Then, magic na sarap. Ubusin natin to kasi konti na lang ang sulod. Dayon, ukayin natin. And then, ibutang na nato ang atong mahiwagang gulay. So, ayusin natin. Baka mahurot og kayabo. Di ba? Di na maukay. Ma-overload na. Mao na giingon, gulay overload. Taklubin lang natin para mahiyusin ba. Oh, di ba? Taklubin. Oh, di na mataklob tungos ka puno. Na overload gulay.
So, lalagyan na natin ng, agoy, butang na natin tong ating kulikot and then itong sibuyas dahunan. And then ukay-ukayin natin para hindi siya, para maluto yung ano, yung huli natin nilagay, itong sili na to. Paulam na. Ito ni mekos-mekos, mga ante. So mo ni atong luto karon dala. Sudan nga dala aso. Grabe ka aso. So ato ni siyang butangan og sabaw, mga ante, no, kay para sa kuang baby. Siyempre may baby tayo eh. Tayo, unahin natin ang kapakanan ng ating baby, Charla. So alam nyo na ang lasa nito, mga ante, no. Mura siya smoke. Smoky siya ba, oh. Kasi may aso, oh, may aso. So lagyan natin siya ng toyo, mga ante. Kasi murag luspad ang ating gulay. Butangan na to siya toyo para may kulay siya, hindi siya luspid. Rights na yan. And then, ato na dayon siyang ukay-ukayin para mamanihapon na tayo. Eh. Kaya murag pero tinang gutuma ang bitok na ako, mga ante. So kadugayan na mo ang tiyan, mga ante po ana yung kuan bakunawa. So mura gini among madaldali nga gulay, mga ante, no, kay dili siya sumo ba. Dili siya sumo nga sudan, lami siya. Labi na subaka ninyo og kuan. Gulay-gulay lang siya pero wow, ang subak tanawa. Karni-karni. So tilawan natin. Ang lami na parang ako. So at ato sa ni pabukalin, no. Pabukalin pa natin ng isang beses. Taklubi natin at pabukalin. Nag-ulan naman po diri sa mga ante. Unsa naman eh. Every night ang ulan dito sa amin. Oh, di walang katao-tao kasi ulan man. Ah, di ba?
So ang mga tao kay ngayon, mga auntie, is nasa sulod lang ng bahay, no, magsilpon-silpon, maghiga-higa lang. Oh, mingaw kayo. Oh, di ba? So ako musulod po ko kay isa na lang magkasakit tayo nang wala sa oras. Ang akong baby Rory is sleeping na. Tulog na siya, mga auntie, hindi na siya nakapanihapon kasi natulog na siya. Paano ba naman makapanihapon yan eh? Siya katulog na, yung nanay niya magluluto pa lang ng ulam. Pero don't you worry, mga auntie, kasi naka dede naman siya ng isang timplahan eh. Bites na yun. Oh, di ba? Kawawa talaga ang mga bata, auntie, no, kapag matulog sila, mga madi. Sobrang kawawa talaga sa tingnan. Pero naman kapag gising sila, oh my God, nakakaubos ng pasensya, mga madi. So ganyan talaga ang buhay pag may anak tayong maliit. Toddler na yan siya, no, kasi mag ano naman siya, mag 1 year and 7 months ngayong June 15. Oh, di ba? Ah, di ba ang ulan? Itong ulan, mga auntie, ito ang tinatawag na inday-inday kasi magbuntag man to siya kasi ganito lang siya kahinay ba. So back to the cooking show na muna tayo, auntie, no? Tingnan natin. Oh, fights na yan, mga auntie. Kain na tayo. Pwede na tayong kumain. Oh, di ba? Ilang gabi na talaga kami nag-ulam ng ganito, auntie. Oh, ganito ang yung ulam namin. Ilang gabi na. Kasi wala kaming pera ba? Kunti lang yung pera, so yan ang aming naisipan. Pero yung kanin namin is bahaw yan. Pwede pa yan. Ganyan yung lutuan ko dyan, mga auntie. Oh, sobrang aso talaga. So kakain na ako, mga auntie, kay gutom kayo, mga auntie, no. And then magtitimpla ako ng kape. Magkape ako, mga auntie, kay I want to drink some coffee. Char. So ngayon, kukuha ako ng baso. Hugasan ko muna ang baso ko kasi ginamit yan ng mabuting tao.